Ayun, laki oh. Anong tawag, anong nasa Tagalog to? Yan. Makati yan eh. Yung galamay niyan, ang kati niyan eh oh. Pumunta pa sa ano, sa gilid oh. Anong tawag ito? Aha, kalimutan ko eh. Basta alam nyo na yan, yung Makati. Ay. Oh, nawala bigla. Ayun pala oh. Ang laki oh. Ang laki no. Ang laki ng ulo oh. <laughs> Anong tawag niya? Nabablanko ako ah. Anong tawag ito mga kalakbay? Ang laki no. Oh. Ah, pumunta pa talaga dito sa gilid ah. Sige, halika dito. Kaso, ano eh, ang kati mo eh. Oh, napakitang gilas pa oh. Sumisid pa sa ilalim oh. <laughs>